Guma nga rin, mga gulong.
Napatos ning maitom na aso ang porsyon na ini kan Diego Liñan Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, matapos na masulo ang sarong residensya digdi mag-alas 12 kasudmang ugto, Enero 9. Tolos man ining nirespondihan kan BFP. Uminabot sa enot na alarma ang kasulo. Alas 12:40 ning ugto kan makontrol na ang kalayo. Alas 12:50 kan ideklara ining fire out na. Sigon kay Fire Officer 3 Reynan Sumalabe kan Daet Fire Station, nagpoon ang kalayo sa sarong kwarto sa ikaduwang iskalon kan harong, kung sain pigpurbaran pa man kuta kan saro sa tagsadiri kan harong na mapuo ang kalayo gamit ang fire extinguisher. Alagad marikas ining luminakop.
Based po sa ano, kwento ng sa interview mi, nag-ano po, naghihigda po sinda tapos nag-cellphone. Buti naman nga po at nakababa po sinda tolos. Pero sabi nung sa nakatira po sa bedroom, buti po at na ano niya, na pig-try niyang ano po, i-extinguish yung fire, pero talagang malakas na daw po talaga. Duman lang po sa taas. Actually po, sir, ang ano lang, ang sunog na sunog talaga is yung mga bedrooms. Pero ang yung isang bedroom nga po, di man siya na grabe na po, pero sunog pa din.
Sa presente, padagos pang pinagigibong imbestigasyon kan BFP sa kung ano ang kausa kan insidente. Siring man ang total na danyos na winalat kaini. Maswerte man na mayo na ibang nadamay na residensya asin nakulugan sa pangyayari.
Ang fire prevention po is bako lang pong ano po, March. Everyday po siyang ginigibo sa satuyang mga harong, tapos sa satuyang trabaho. Kasi ngani po, sabi ngani baga, prevention is better than cure. So, it's better na maging vigilant, alert kita everyday, kahit mayo pong ano, sa gabos po na bagay, either sa sulo, sa emergency.
Sa datos kan Daet Fire Station, ini na ang ikaduwang insidente nin kasulo na naikurit sa banwaan sa paglaog kan bagong taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.